Yan, nandito na kami sa bayan. Nakita niyo guys. Daming saging, saba. May taho. May ano. Ayan. Daming mamimili oh. Ayan. Kamatis. Parang hindi naman siya maganda. O ganyan talaga yan.
Ha? Maganda to, matagal to may
Ay, yung matagal na mahinog?
kahit pula na matigas pa. Storage tawag dito. Pero yung kukunin natin is mga maniba, ganyan.
Kahapon ang daming naghanap, no? Pero konti lang maniba ah.
Ito, pwede mo na benta sa ISIS yan.
Ito mga ganito, pwede na.
Oo, pwede pang sa atin. Ayan, mga ganyan malalaki, pang salad.
Okay na yan?
Hindi, maliit ang plastic. Maniba lang mga ganito. Matagal mainit. Kinikilo ko naman yan, tapos may presyo ko na. Mga medium size, may malalaki na tayo.
Gaganito pa.
Ayan, oh. Sige.
Ilan pa?
Ayan,
Tama na yan? Ha?
Sibuyas.
Sibuyas pa? Sibuyas din?
Sibuyas din.
Ito, dito din?
Isang kilo.
Ha?
Isang kilo rin.
Sibuyas din.
Ano? Kano ganito? Makintab sa matigas ha. Mga ganitong size ha.
Oh. Bawang din.
Kahit sa linggo yan. Pinakikip matakaw sa sibuyas pag mag-i-steak ako. Okay na to. Ito lang ito.
Hmm?
Titingin din kasi ako ng putok.
Okay na?
Kalamansi. Wala tayong kalamansi. Wala nang bumalik sa 100 kapon.
Wala.
Ito makikintab kukunin ko dito.
Maliliit, no?
Ano pili mo malaki? Ganyan, ganyan ha. Brown na yan.
Mainit.
Okay yun. Tama lang yun. Nainitan ka.
Hindi, ano ko lang kasi baka mamaya mano ko.
Tingnan mo yung puwetan ha. Baka mamaya hinog na yung puwetan.
Yung may mga ganito.
Ay, may tangkay. Yan, may ganyan. Ayan. Ito, putik na. Naalala ko kala Donya, oh.
Ang liliit naman. Mabigat din yung helmet. Pwede ko pang tanggalin.
Grabe, masanay ka nga. Puro ka
Kailangan meron akong ano.
oxygen.
Oo, sa ano, sa likod. Hindi naman oxygen.
Sa likod, magbabaon tayo ng oxygen.
Gagi.
Parang sinlaki ng fire extinguisher.
Yung fire extinguisher sa bahay, wala na.
Wala na yun. Hindi na ako nag-renew nun.
Kumuha ka ulit ah.
Ba't ka kukuha nun, may bayad na. Hindi na sponsor.
Hindi dapat mag-request tayo.
Nire-request, di bumili ka na lang.
Pang sarili lang natin.
Kaya nga, bumili ka. Marami pang permit yun.
Dapat yung barangay ang mag-i-stabilize sa atin. Dati 8 yun, eh, ewan ko ba't hindi nire-renew ni Tibo. Okay na.
Okay na yan.
Akala mo alam niya talaga, eh, nakiki-okey pa, eh.
Nakabili ka ng repolyo?
Wala pa.
Paninda mo din yan?
Hindi, panggamit lang. Para medyo na ay paghatiin na.
Mag-ano ka rin ha, pang ano. Okay na? Carrots?
Oo, pansahog-sahog ko rin yun.
Paninda din yung iba?
Ha?
Paninda din yung iba?
Oo. Apat eh. Oo, anong gulay ba gusto mo? May ampalaya tayo diyan, ano ba gagawin mong ulam, ano?
Ito pa oh. Pa. Puso ng saging.
Anong gagawin mo diyan?
Ano, hindi naman nasisira yan, di ba?
Hindi, hangga't di pa
Ano, tawag dito kare-kare.
Kare-kare ka diyan.
May luya pa tayo doon? Si, ano yan?
Pansawsaw sa sabaw.
Luya, okay. Ay, siling green.
Oo. Eh, konti lang pala yung
Ay, may gagamba. May gagamba.
so, ito salad pa 'to, plastic.
Wag.
Salad yan, tanga. O kaya may lalagyan tayo. Benta ko kay MJ, 20 rin yung gastos. Salad yan.
Plastic mo.
Kaya nga, eh, gastos. Kuha na sana eh.
Yan.
Salad yan eh. Hindi mo nakita itsura. Pang ano yun, pang sabong.
Butasan mo konti.
Kaya hindi tuloy makakita.
Hindi naman marunong.
Anong hindi marunong ako siya. Dati akong gagamboy.
Yan.
Kaya naman sa sarili ko.
Hindi, butasan mo konti.
Hindi.
Tangi masusuffocate yan. Konti lang. Ang laki naman yan.
Eh, okay na yun.
Okay na.
Liit-liit, hindi siya makakawala dun.
Sabi ko, MJ, bayad mo sa Coke mismo. 40, kasama tong gagamba, oh.
Ba't nagagamba din siya?
Oo.
Malalaki ba, maliliit?
Oo, basta matigas na binili ko na mga. Hindi, basta maganda ano. Dos tres naman ang bentahan ko ron. Ano ba yun? May matitigas naman yun. Matagal yan, lalo pag nasa ref.
Kasing tigas ng ano?
Ayaw nga tumigas eh. Kanina, tapos tinanggihan naman. Ganun talaga ito pag napapahiya eh.
<laughs>
Ano, okay na rin yun, nag-aabot tayo ng pahinga. Ano? Sa ba, bili rin tayo ng gulay.
Tingnan mo pa.
Ito na resibo ko. O, budget ko dito pag ano.
Dito ka lagi bumibili?
Dito ako lagi kasi nakaka-parking ako. <laughs> Banda rin, hindi. Doon, mga karne na rin. Isda, karne, manok.
Celery, oh, celery.
Yo, seli. Sili, saka seli. <laughs>
Celery.
Ah, ginamitan lang ng ano, manual ah.
Matalino kasi yan.
Oo. Tapos ng graduate eh.
Bachelor of Administration.
Hindi, sa politiko ka pwede. Malapit lang, no? <laughs> Hindi, yun ang bayad dun eh. Kwenta eh. <laughs> Okay, salamat.
Hindi rin, no?
Yung?
Gulay lang.
Oh, doon.
<laughs> 800 mahigit na.
Hindi, kasi may kasamang paninda.
Ah.
Thank you.
Sa ba din pa? Oo.
Oo, bibili ako doon. Yung ano, ito.
Yung mani ba?
Isa pa.
Eh, hindi pantay-pantay ito, pero pwede magantayan.
Eh, ito po, ayun oh.
Huwag ang hinog na.
Kakainin naman na natin, di ba?
O, kain lang to.
Pwede natin ilagay sa sago, ganon.
Oo. Eh, ito parang maganda to, golden, eh.
Ito?
Hindi, ito golden.
Ito?
Ano nga ba? Ito maganda to, oh.
Oh, maganda din siya.
May sira.
Hindi naman yan sira.
Ayan, oh.
Ay. Pwede tanggalin?
Ito, boss. Pwede ba alisin?
Eh, okay na yan pa.
Wala pa kang bayad. 54.